And good morning everyone. Good morning mga idol. So araw na naman ng Sabado ngayon, September thirteen, maroon ma? September thirteen po. So maaga tayo umalis papuntang Tacurong. Pero hindi gaanong umaga tulad nung, tulad nung una na pumunta tayo sa Tacurong kasi umulan po sa labas at hihintay natin na humupa yung ulan or huminto. So mag-time check tayo. Yung time check natin, alas singko na po ng umaga. So paalis na tayo papuntang Tacurong. Tayo na mag-isa. Sana po ay gabayan tayo ng Panginoon sa ating pagbiyahe, no? At thank you sa inyong lahat po, sa lahat po ng sumusuporta po ulit sa Bitoy Daily Mix Vlog. Thank you sa inyong lahat mga idol. Uh, dahil sa inyo, taos, taos puso po akong nagpapasalamat sa inyong kabutihan sa araw-araw, lalong-lalo na po sa mga solid, solid viewers ko po. Yan, thank you. And magandang umaga sa inyong lahat. At mag-intro po muna tayo. And good morning at uh, dito na po tayo sa Tacurong area. Sa area natin mga idol. Bago lang tayo dumating kasi nag-umpisa tayo umalis sa Davao mga ano na, five thirty na ng umaga kasi umulan. Ayan. Sita natin yung area natin. Oh. Ayan, dito na tayo sa Tacurong. At umpisa na po sila dito na mag-mix ng simento. Ayan. So abang-abang kayo mamaya para ma-at least, ma-at least ma-update tayo. Update ko kayo sa aming ginagawa idol. At uh, kumain po muna tayo para at least may laman yung tiyan natin bago tayo magtrabaho. So, yan idol, at uh, nag-asintada tayo dito ng hollow block. So dito tayo sa aming area. So ang nangyayari dito is malapit na po palang uh, na nalagyan ng hollow block, pero medyo yung sa ilalim muna yung inuuna natin. Yun, napaka, napakakapal ng hollow block na ginagamit, number six. Daming simento na ubos. Yan. Sa ilalim. Dito tayo. So dyan ako ngayon uh, gumagawa. Yan, kasama natin yan sa bila. Yan si Agaw Buyit. Pamangkin ko sa kabila. Paikot-ikot sila. At ito yung banda, yung firewall mga idol. You know. Kita natin. Ito yung may firewall. Ito tayo sa ilalim. Hmm.
Yan. Hihintay natin to na twenty, uh, fourteen days bago mabaklas. So mag fourteen days tong binuhusan namin, mga pizza twenty pa po bago natin ito mabaklas kasi uh, ano tayo nag uh, buhos dito September six. So yan, hintayin natin yung pit, uh, September twenty bago natin mabaklas. Abang-abang kayo mga idol. Salamat sa inyong suporta palagi.
Ito po yung ginagawa namin. Malakas na mason dito magpalitas. Sintada mga idol. Pre, mong kuan pre. Cellphone, nabilin mo cellphone pre. Ayan. Sila ipapauwi na ng Davao. Okay. At tayo naman po ang maiwan dito ngayon para uh, hintayin natin si Boss Arman sa kanyang pagdating para at least makita din yung uh, ginagawa dito kung anong gusto niya ano, sa taas. Ay, mag-trusses kami dyan. Yan. So yan, thank you sa inyong lahat. Yan muna ang ating vlog sa araw na ito. At mag-shoutout tayo dito sa dulo. Yan, mag-shoutout po muna tayo mga idol sa ating mga mahal na viewers, no? Kasi araw ngayon ng Sabado at maaga po umuwi ang ating mga kasama. So tayo naman po ay magpahinga po muna kasi napapagod din tayo sa biyahe kanina at uh, nagtrabaho din naman tayo kanina. So ayan, shoutout kay Sonia Biloria. Uh, Sonia Bilo, uh, Sonia Biloria uh, Juby. Ayan. Good afternoon sa inyo lahat dyan mga idol at ingat kayo palagi. Kay Sibonga Family and Lamera Family from Surigao. Ayan, shout out sa inyo. Ayan. Kay Jolito. Ha? Ay, Jolito. Jolito Dumagan from Surigao. Ayan, shout out sa iyo idol. Jolito from Surigao. Melinda Porras from C D O. Ayan, shout out sa inyo dyan. Melinda Porras, ingat kayo palagi. At kay Marilyn uh, Ga, Gaho, Gahonira from Siaton, Negros Oriental. Ayan, shout out sa taga Negros Oriental, no. Ayan, maraming salamat sa panonood at suporta po sa Bitoy Daily Mix Vlog.
At uh, kay Los Dumandan, shout out sa iyo idol Los Dumandan, ingat ka palagi. Salamat sa suporta mo palagi idol. At kay Ray De La Cruz, ayan, shout out kay Ray De La Cruz. Karen De La, De La Pena from Hong Kong, ayan, shout out kay Karen De La Pena uh, from Hong Kong, no, ingat kayo palagi dyan ma'am sa Hong Kong idol. Kay E G Matukan from Malvar, Batangas, ayan, shout out sa iyo idol Melvin Malvar, ingat po palagi. At kay Mylene, at kay Mylene Russell Ash Senia from Laguna, ayan, eh, shout out at ingat ka palagi idol. At kay E G Matukan from Malvar, Batangas, yan, shout out. Yusdada Dubanti, yan, shout out idol. Ingat ka palagi. Kay Liliros Coronado from Banga, South Cotabato, yan, shout out sa iyo idol, ingat ka palagi. Sharon Mercader and Edito Mercader, ayan. Maraming salamat po sa suporta nyo palagi sa Bitoy Daily Mix Vlog. Ah, mga idol, thank you kasi ah, nung nagtrabaho tayo sa P B Team House ay marami po yung nanonood. At alam ko naman po na dito po sa Tacurong ay kakaunti na lang po yung manonood kasi hindi po to sa Pugong Byahero Park na trabaho. So okay lang. Salamat din sa inyong suporta palagi at sana po ay gabayan kayo ng Panginoon sa araw-araw. At thank you kay uh, B C Made, B C Kitchen sa kanyang uh, uh, kabaitan na suporta po sa akin. Sa lahat po, sa inyong lahat, pati kay Cristo Kawaling, yan, shout out sa inyo at ingat kayo palagi. Pati na po kay uh, Liumar, no, kay Liumar, yan, shout out at ingat kayo palagi mga idol. So bali tayo po ngayon ang ang, ang maiwan dito sa site. At yan lang po muna ang vlog natin sa araw na ito. Ingat kayo pag, palagi mga idol at God bless. Bye bye. Ayan, thank you.